Lalong-lalo sa mga kapalpakan ng mga projects po ng gobyerno.
Sa videong pinost ni Arnold sa social media, makikita ang di umano'y palpak na proyekto ng gobyerno.
At isa na po ito, mga idol. Kasi sa simula pa lang ay nakikita na po natin na palpak.
Ang nasabing proyekto raw ay matatagpuan sa Barangay Camp 1 sa Tuba, Benguet. Ang nasabing proyekto pinuntahan ng news team at dito tumambad ang gumuhong flood control project.
Mula po nung nakita natin sa mga project na nauna, mula sa mga flood control hanggang sa kasalukuyan po na ginagawa nila na irrigation canal na project po ng NIA, ay nakikita po natin na wala pong magandang resulta. Gaya po ng mga nagdaan na mga flood controls ay dahil hindi po nila ginawa ng tamang construction, hindi nila ginawa sa proper engineering standards, dumating po ang bagyo at nahukay po yung pinakapundasyon dahil mababaw po yung kanilang ginawa at bumagsak po yung mga flood control na malahiganti na buhos. Pero yung pundasyon po ay hindi maganda kaya bumagsak.
Ayon kay Arnold, taong 2023 pa raw natapos ang flood control project at sa tabi nito itinatayo naman ang isang irrigation canal ng NIA na magsusuplay ng patubig sa mga sakahan sa La Union. Bagamat hindi pa ito natatapos, bumigay na ang ilang parte nito sa pananalasa ng bagyong Emong.
Itong ginagawa po nilang box culvert dito ngayon, na ang tansya po natin ay sukat ng butas niya ay mga 60 by 80 centimeters siguro, ay kung ating iisipin po yung kanyang susuplayan ng mga ekta-ektaryang sakahan sa may Rosario La Union ay hindi po sapat ito na size ng kanal na gagamitin. Kasi sa totoo lang po, actually yung pagdudugtungan nila dito sa ginagawa nilang 60 by 80 na irrigation canal ngayon ay napakalaki po yung pagdudugtungan. Papaano po yun? Magsisimula dito sa source, napakaliit, tapos ang susuplayan niyan, ang laki-laki na kanal, paano yan? Dapat po sana, kung tutuusin, kukunin yung tama pong construction niyan, dapat mula sa source, malaki, tapos papaliit po doon sa may ano na, sa may unahan, sa may malapit na po sa mga susuplayan ng mga sakahan, yan po.
Halos 2 buwan pa lamang ang nakalilipas mula nang simula ng paggawa sa irrigation canal na ito sa Camp 1 sa Tuba, Benguet. Pero kung titignan ang mga box culvert na kumbaga naka-standby para sa konstruksyon, bitak-bitak na ang mga ito. At ang kadugtong pa nga nito ay kasamang gumuho ng flood control sa lugar. Kaya naman ang ilang residente nagtatanong kung paano nga ba ito mapapakinabangan o matatapos pa ba, maaayos pa kaya ang proyektong ito sa lugar. Bagamat nakonsulta naman raw ang proyekto at aprobado ng barangay, ang kaso.
Kasi nakausap ko si Kagawad, yung isang kagawad po namin dito, tinanong ko siya kung nagkaroon ba sila ng public consultation ba. Sabi niya, oo daw.
Siyempre, magtatanong sila, tapos magsasuggest naman yung mga taga rito. Pero nung makita ni Kagawad din, sabi niya, hindi naman nila sinunod. Basta yung kung ano yung paraan nila sa paggawa, yun ang kanilang ginagawa. Parang nabaliwala yung suggestion ng mga tao kasi siyempre taga rito, alam nila kung ano ang sitwasyon dito.
Panawagan naman ng mga residente, matugunan na raw sana ito, lalo pat nangangamba silang mauwi lang sa wala ang proyekto sanang poprotekta sa kanila mula sa baha. Vanessa Bugtong, RNG News.